Dito mga buddy ay nakabili na ako ng yero at naglalakad ako sa pilapil pauwi sa aking payag. Kahit naramdam ko na yung pagod at gutom ay nawawala ito kasi meron na silang masisilungan.
Seventy, eight, ten, twelve, oh, thirteen. So, so yun mga buddy, meron akong naipong one thousand two hundred eighteen kasama yung ano, bawang tsaka luya. Bali one thousand two hundred twenty lahat-lahat yung naipon ko dito sa aking bag. <laughs> So meron akong nakalagay dito na ano, na lamas. Ito mga buddy, pampaswerte. Amoy pa lang, suswertehin ka talaga, at saka pangontra sa mga masasamang loob, lalo na paggabi. Alam niyo naman, paggabi. So mga buddy, meron akong naipon na one thousand two hundred twenty. Ano, uh, pambili ko ng yero, tapos pako, tsaka ano, alambre, para ano, gawin kong kulungan ng aking mga alagang manok, para meron na silang sariling kulungan, no? So yung kahoy, meron namang mga kahoy dito at saka kawayan. So makakabili na tayo ng gamit. Sa wakas, matatupad na rin yung isa sa mga pangarap ko na magpagawa ng kulungan ng mga manok. Ayun. So yun, uh, gusto ko lang magpasalamat mga buddy sa mga tumulong sa akin. Uh, hindi ko na kayo isa-isahin. Uh, alam ko kung sino kayo at alam ko uh, kayo yung pinili ni God para tulungan ako mga kabady. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga tumutulong sa akin at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at naniniwala sa akin. Wala akong masabi. Mm, ang bait talaga ni God. Kasi every time na nag-pray ako, uh, yun, uh, gusto ko lang na matupad yung mga pangarap ko, na sana uh, gabayan niya ako lagi. Ayun, tinupad niya yung mga hiling ko sa kanya. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa inyo mga kabady. Thank you, thank you po. Gagawa na tayo ng kulungan. Let's go!
Dito mga buddy ay nakabili na ako ng yero at naglalakad ako sa pilapil pauwi sa aking payag. Nakabili na rin ako ng pako at saka alambre para gamitin natin sa pagpagawa ng kulungan ng aking mga manok. At excited na ako para gumawa ng kanilang kulungan. Dito mga buddy ay kakarating ko lang dito ng payag at nagpahinga lang ako ng konti, pagkatapos ay nagtapas na kami ng kawayan. At ayan mga buddy, pasan-pasan ko na yung mga kawayan.
Kasama ko pala dito mga buddy yung aking stepfather sa pagputol ng kawayan. At tinulungan niya ako sa pagpagawa ng kulungan ng aking mga alagang manok. Pagkatapos namin magputol at maghakot ng mga kawayan ay nag-umpisa na kami sa pagpagawa ng kulungan ng mga manok. Dito mga buddy ay naghukay na ako para sa dalawang poste at idudugtong namin yung kulungan ng manok sa aking payag. At ayan mga buddy, dinugtong na namin yung kawayan dito sa aking payag at pagkatapos nun ay pinutol ko na yung sobrang kawayan. Dito mga buddy ay pinako ko na yung mga kawayan. Pagkatapos kong ipako yung mga kawayan mga buddy ay tinalian namin ito ng alambre para mas matibay ito. Pag tumatagal kasi mga buddy ay lumuluwag yung pako at saka kawayan, kaya mas maganda talaga pag tinalian ng alambre. At dito mga buddy, kahit mainit ay tuloy pa rin kami sa paggawa. Kailangan kasi namin matapos sa araw na ito at para malagyan na ng atip. Dito mga buddy ay natapos na kami magpako at mag-alambre ng mga kawayan. Ngayon naman ay maglagay na kami ng atip. Dito mga buddy ay sobrang saya ko na at masarap talaga sa feeling. Kahit naramdam ko na yung pagod at gutom ay nawawala ito kasi meron na silang masisilungan. Pagkatapos namin maglagay ng atip mga buddy ay nagtanghalian na kami. Kasama ko pala dito yung aking mga pamangkin. Bali sumama sila dito kasi wala pa silang pasok. Ang ulam pala namin dito mga buddy ay sinabawang sardinas tapos may itlog. At ayan si Mingming nakikisali rin, naghahantay ng kanyang pagkain para makakain na rin siya. Marami pala siyang kalaro ngayon kaya ayan, behave na behave siya. At dito mga buddy, isa-isa ko silang ginaluhan ng pagkain. Ang tatlo kong pamangkin at saka si Mingming.
Ay, hindi man sabi.
At ayan, kompleto na. Meron na kaming pagkain lahat at happy eating! Dito mga buddy, kinahaponan ay nagmerenda kami ng saging.
Pangita sa Mingming makaon. Pangita akong makaon.
At ayan si Mingming, ang sabi niya, ang dami kong friends ngayon ah.
Pangita akong makaon.
At ayun, bidang-bida na naman siya.
Ayaw na, ayaw na.
Dito mga buddy, kinahaponan ay nagkanal muna ako sa palibot ng ginawa naming kulungan para maganda yung daloy ng tubig pag umuulan. At hindi ito didiretso sa aking kulungan. Sa ngayon mga buddy, ayan lang muna, hindi pa yan tapos. Ang importante, meron na silang masisilungan. Masaya lang ako ngayon at masarap sa pakiramdam kasi unti-unti nang natutupad yung isa sa mga pangarap ko.